Sinupalpal ng mga fans ng SB19 si Sisi Rondina. Si Sisi ay parte sa Philippine volleyball team at outside spiker ng Choco Mucho Flying Titans. Si Sisi ay ang maladar ng outside spiker ng Alas Pilipinas ngayon. Nang maimbitahan ang Philippine team para sa isang friendship game sa South Korea, ay tinanong ng host si Sisi kung sino ba sa grupo ang kanyang inaabangan na mag-perform. Ang Horizon ba or SB19? At pabiro naman nitong sinagot na hindi niya kilala ang mga ito at Starbucks lang ang alam niya. Dahil sa simpleng biro niyang yon, ay inatake siya ng mga fans ng SB19. Ang SB19 ay isang boy band na nabuo noong 2020, ang unang Southeast Asian artists na manominate sa music billboards. Kaya sa kanilang IG Live ay humingi ng paumanhin si Sisi at dagdag niya ay wala siyang intensyon na manakit. Pero inaatake na umano siya ng mga SB19 fans. Trending naman ngayon sa social media ang isang screen grab na pinagsabihan umano ng fans ng SB19 si Sisi Rondina via direct message. Kaya umalma ang ibang mga netizens, huwag sana nilang bastusin si Sisi dahil nagbigay ito ng parangal sa bansa. Sa larangan ng volleyball ay nagtamo ito ng iba't ibang parangal. Agad naman nagpost ang miyembro ng SB19 na hindi nila tinotolerate ang negatibong attitude ng kanilang mga fans. Ang iba namang mga tagahanga ni Sisi ay gusto nilang humingi ng tawad ang mga fans ng SB19 sa atleta dahil wala na umano sa lugar ang kanilang panginginsulto at hindi umano nila dapat bastusin ang mga atletang nagbibigay ng parangal para sa Pilipinas.
Any performances that you're looking forward to?
SB19 Daw po.
Oh, ayan. May Starbucks lang alam ko. <laughs> SB19 daw, tsaka Horizon. All right.
Kaya sa lahat po na na-offend ko, sorry po.
Ate yung hinahug, natutuwa ako.
Sorry po talaga. Inaatake na po ako ng, alam mo, inatake na ako ng mga SB19 fans. Kaya sorry po. Di ko po intention yon.